Welcome to my vlog. Ngayon po, ipapakita po sa inyo ang iba't ibang klase ng Sansevieria na mayroon ako ngayon. Una-una po ay ang Bantel Sensation. Ito pong Bantel Sensation. Sa murang halaga po, magkakaroon na po kayo nito. Ito po ay i-ship ko bukas, kaya po naka-air dry siya. Ang susunod po ay, ito po yung sinasabi nilang Night Owl. Night Owl po na Sansevieria. Ito po. Ito naman po ang Golden Honey. Ayan po. Tignan nyo maigi yan ang Golden Honey. Di ba po maganda? Rare pa po siya. Bihira lang po mayroong ganito. Ito naman po ang Jade Sansevieria. Pure green po siya. Tingnan nyo, pure green. Yan po ang Jade. Ito naman po ang Golden Siam. Tingnan nyo po maigi para po siyang kapareha. Pero kung titingnan nyo maigi, eh, mas mahaba po siya. Ito medyo maliit. Pero mura, parang magkakambal. Ito naman po ang Brazilian Moonshine. Para po siyang moonshine, pero ang pagkakaiba po ay may guhit siya dito na kulay green. Ayan po, pansinin nyo, may kulay green po siyang guhit. Ito naman po ang Black Star na tinatawag na Sansevieria. Ito naman po ang Green Mermaid. Ito po, bihira lang po kayo makakakita nito. Very rare pa po siya. Sa murang halaga, magkakaroon na rin po kayo nito. Ito naman po ang Honey Crest. Para po siyang bird's nest, pero pag tinignan nyo po, eh, maliliit po yung dahon niya. Ito naman po ang Black Coral. Ang Black Coral naman po ay bihira lang po siya magkakaroon ng three to four leaves. Karamihan po ay two leaves lang. Yan lang po sa ngayon at bukas naman po ay magkakaroon ulit ako ng video para po sa panibagong Sansevieria na iba't ibang klase po. Ito pa po ang iba't ibang klase ng aking Sansevieria ay ang Silver Siam. Maputi po siya. Halos magkamukha po sila ng Bantel Sensation. Ang pagkakaiba lang po ay medyo malapad po ang dahon nito. Ito naman po ay ang Wellfin. Hindi pa po siya variegated. Yan pa pong pinaka-original na Wellfin. Ito naman po ang Bird's Nest. Kaya po siya tinawag na Bird's Nest kasi para po siyang pugad. Ito naman po ang Laurenti Dwarf.
At ito naman po ay ang Laurente Giant. Ito naman po ang Black Star Extreme. Halos magkasing tulad po sila ng Laurente. Pero ang pagkaiba po nila ay medyo dark po ang Black Star Extreme. Yan po. Ayan po lahat ang aking mga halaman. Don't forget to subscribe my video. Thank you.